Oy, good day mga KaMots! Welcome back to our YouTube channel. Special ang ating episode for today mga KaMots dahil we are here at the Bristol Motorcycle Philippines at the 10 Ab Caloocan dahil meron na nga mga inilabas na panibagong motorsiklo coming from Bristol Motorcycle Philippines mga KaMots. First ever, ito yung motorcycle review natin coming from Bristol mga KaMots, kaya special tong episode natin for today. Mga limang units yung nilabas nila under Zontes, Bristol Zontes motorcycles. So ito yung 400D, 400M, 400E, 400G, and yung pinaka-last is yung 700F na adventure bike. Una nating i-review mga KaMots for today's video is itong pinakabagong Zontes 400D. No? Actually, dapat yung 400M yung una nating i-review. Since walang stocks ngayon si Bristol Motorcycle 10 Up Caloocan, so ito lang yung meron sila, yung 400D. So ito lang yung i-review natin for today's video. Pero sa mga susunod na araw mga KaMots, asahan nyo na ilalabas din natin at pipicture din natin sa ating YouTube channel yung mga ibang Zontes series nila mga KaMots. So unahin na nga natin itong 400D. So alamin natin mga KaMots kung ano-ano nga ba mga meron sa pinakabagong Bristol Zontes 400D na ito. At isa nga ba ito sa mga pagpipilian yung mga scooter bikes na expressway legal ngayong 2025. Kaya naman wag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. So this is it mga KaMots, the all-new Bristol Zontes 400D. Wow! Ang isa sa mga pinakabagong motorsiklo na nilabas coming from Bristol, Philippines. So gaya ng sinabi ko sa inyo kanina mga KaMots is limang units yan under Zontes Bristol. No? So ito na nga yung uunahin natin, which is yung Zontes 400D. So yes, tama narinig nyo mga KaMots, this is a 400cc motorcycle and then expressway legal lang isang to mga KaMots. Sa looks and appearance nitong Zontes 400D mga KaMots, eh talagang madidistinguish mo yung pagkakakilanlan niya bilang as a Bristol motorcycle, no? And napaka-unique ng design niya compared sa mga other brands na meron tayo dito sa market sa Pilipinas na. So ito pala nire-review natin mga KaMots is ang kulay nito is chrome silver na may pagka-metallic ang kulay. Napakaganda texture or looks and appearance niya rito. So dito pa lang sa headlight niya, ayan, so meron siyang parang touch of blue rito na parang merong air vents dito sa may magkabilang gilid. Alright, so when it comes sa kanyang headlight, so meron itong apat na projector light kung mga KaMots kung makikita nyo. So dalawa dito sa right side and then dalawa sa left side. So yan yung nagsisilbing pinaka-headlight na niya mga KaMots. No? So napakaangas and napaka-futuristic. Mahaba yung daytime running light niya, no? Ayan, no? So simula doon sa taas hanggang dito sa pababa. Ayan. So naka-activate na tong motor na to mga KaMots. Mamaya papakita ko sa inyo yung itsura kapag ka naka-open na yung unit na to mga KaMots. And then yung turn signals niya, ito, nandito na rin. So naka-integrated na rin sa taas. Ayan.
So both LED na po lahat ang ilaw niya mga kamos, harap at likod. Napakalinis tignan kasi naka-integrated or sama-sama na lahat sa isang pwesto. And then meron tayong design dito mga kamos na parang air vents pa, oh. Ayan, oh. Ito para pinaka-winglet. Ito ang pinaka-bearings niya na isa sa mga nagpaangas. So para siyang subuntot ng sirena. Ayan. So napakaganda ng design. And then meron tayong patulis na design dito mga kamos sa magkabilang gilid. So, meron siyang visor sa taas mga kamos, so which is napakaliit lang. Pero nakapagdagdag ng details sa motor na to, no? So meron tayong plastic texture na visor dito na smoke type. So sa gilid naman niya wala naman siyang gaanong kaarte-arte pagdating sa decals. Eh, napaka-plain and very neat lang nitong motor na to pagdating sa design mga kamos, no? So dito sa gilid nakalagay lang dito sa ZT 400D or Zontes 400D motorcycle. And then sa gilid niya nakalagay dito mga kamos is Zontes. Ayan. So Zontes motorcycle, and then yung 400D dito nakalagay. So ito yung itsura ng likuran niya mga kamots. Ayan, so medyo malaki rin yung taillight niya. Malapad din yung taillight niya pagdating sa likuran. And then ang kagandahan pa dito, naka-integrated na rin yung turn signals niya sa likuran. So nakasama na sa taillight. Meron siyang built-in plate light of course. And then meron siyang reflectorized. Ayan. So malawak mga kamos at malapad yung mudguard niya sa likod, no? Alright, so dako tayo kagad sa sukat ng gulong itong Zontes 400D. So sa unahan meron itong 120 by 70 by 15. And then tubeless tire na rin po ito mga kamots, no? And then ang tire na ginamit ni Bristol para sa Zontes 400D ay CST tire mga kamos, no? Napakalaki ng disc niya sa unahan. Isa pa nagpaangas dito sa Zontes 400D mga kamos, eh, itong caliper niya na naka 4-pot caliper. Ayan. So ang tatak niya is J1. Ayan, so J1 po ang tatak ng caliper niya. And then yung telescopic fork niya mga kamos, ayan, so pagdating sa telescopic fork niya, eh, hindi siya yung ordinary telescopic fork mga kamos kasi medyo makapal-kapal lang ang ginamit na telescopic fork ni Bristol dito sa 400D kasi nga 400cc itong motor na to mga kamos. So dapat lang na talagang heavy duty yung suspension nito. Ayan, so sa gilid niya meron siyang built-in reflectorized. So pagdating naman sa likurang bahagi ng gulong niya mga kamos, ito ay gumagamit ng 140 by 70 by 14. So kung mapapansin natin, medyo maliit ng kaunti itong sa likurang bahagi ng gulong niya mga kamos, no? Which is hindi naman ganun ka-issue pagdating sa isang motor, no? So pero makapal naman yung gulong niya pagdating sa likuran as I mentioned earlier. So naka 140 po ito. Ayan. So, pagdating naman sa mags niya, bago ko makalimutan, and then para siyang nakaano siya, powder coated blue na mags. So, hindi mo na kailangan mag powder coat pa or papalitan kasi napakaganda at bagay na bagay dito sa 400D yung kulay ng mags niya. And then naka-alloy type yung mags niya. Ito po yung pinaka-CVT ng Zontes 400D. So wala siyang kickstart mga kamots, no, typically. And then ito po yung air filter niya. And then ito po yung pinaka-CVT niya. So napakalaki ng crankcase ng CVT niya. Ayan. So pagdating dito, ayan, so dito yung hindi natin mapapansin na nandito pala yung ano niya, yung footstep para sa pasahero. Pero pagka hinatak mo yan mga kamots, ayan. So retractable siya. So hindi siya masyado nakasagabal, no? And then malapad din yung footstep niya para sa pasahero. Ayan. So napakalinis tignan kasi hindi siya masyado nakakalat. And then nandito po yung center stand of course, and then yung side stand. Ito naman yung footstep para sa driver. So extendable siya hanggang doon. So pwede mong i-stretch yung paa mo kung medyo nangangalay ka na sa biyahe. So ito yung pinakatambucho ng Zontes 400D mga kamos. So napakaangas din na itsura ng tambucho niya. So mahaba rin, and then yung heat guard niya is napakahaba rin, no? So simula doon sa tubo, ayan. So aakyat yan hanggang dito. And then yung pinaka heat guard niya mga kamos, eh, parang binabalot yung buong tambucho, no? And then ang ganda din ng itsura ng tip niya, oh. Para may pa-diamond na style, tapos yung bilog sa loob. Yan yung pinaka-tip niya. Yan. So stainless po yung ginamit na tambucho. Ang ganda. And then bago ko makalimutan mga kamos, ito palang Zontes 400D is may built-in tire hugger. Ayan, so hindi na tayo kailangan magpakabit pa ng aftermarket na tire hugger kasi meron na po yan mga kamots, no? So bukod dito sa tapalodo niya sa likuran, ayan, so meron pa siyang built-in tire hugger na napakaganda ng texture, no? So plastic design po yan. And then cover na cover up talaga yung gulong niya. So dako na tayo dito sa upper part ng Zontes 400D. So unahin natin dito sa upuan. So as you can see, napakalapad ng upuan niya mga kamots, no? Napaka-premium din ng texture ng cover niya, no? Hindi ka basta-basta dudulas. And then nakalagay lang dito is D. Ayan. So ito po yung underseat compartment ng Zontes 400D. So as you can see, hindi siya ganun kalawak, pero I think kakasya naman dito yung mga iilan-ilan na half face helmet mga kamots, no? So pagdating sa full face, siguro depende na lang din sa shell kung gaano kalaki yung shell ng full face ninyo. Ayan.
So yan po yung under seat compartment niya. And then ang kagandahan dito kay Zontes 400D, so meron na siyang kasamang basket. Ayan, dito sa loob, no? Na para hindi masyadong magasgasan yung under seat compartment natin. So meron siyang parang ano dito, lagayan pa. Ayan, no? Na foam texture and design. Ayan. Nandito po yung lagayan ng baterya mga kamos, nasa upuan. So which is good thing para kung sakaling dadaan tayo sa baha, eh, hindi masyadong mapapasukan ng tubig itong baterya natin. No? So ito po yung pinaka grab bar niya. So dalawang portion po siya mga kamos. So bali hinati. So meron tayong matte black na design dito na grab bar and then alloy type din po yung ginamit. So mukhang matibay-tibay din. And then isa pa sa mga nagpaangas sa Zontes 400D mga kamos, itong parang palikpik niya na ito, no? Nakapagdagdag ng details sa motor na to. I mentioned earlier mga kamos, eh, naka-activate na nga itong Zontes 400D. So unang muna pakita ko sa inyo muna yung taillight niya. <clears throat> So pagdating sa taillight niya, so ito po yung itsura ng taillight niya, no? Ayan. So napakaangas ng taillight niya. Ayan. Napaka-premium ng design and then napakahaba ng ilaw niya, no? So talagang kitang-kita at visible na visible ka pagdating sa gabi kapag gagamit itong Zontes 400D. So ito naman yung itsura niya kapag ka naka-open yung headlight niya. So as you can see, napakaliwanag at napakatingkad din ng buga kasi nga naka-projector light siya. And then yung DRL niya or daytime running light niya, may kakaibang kulay din, no? Sa personal, para siyang may halong pula. Ayan, so meron siya parang pagkahalong pula yung daytime running light niya. And that napaka-unique design ng ilaw niya. So pagdating naman dito sa instrument panel niya, so what we have here is the full TFT display. So naka-color display na po siya mga kamots. Ayan, so which is lahat makikita na natin dito, lahat ng details na gusto natin malaman. Speedometer, odometer, trip meter. Kung kailangan na ba natin mag-change oil, and then fuel gauge, nandiyan na rin mga kamots. RPM gauge, and then meron siyang built-in clock. Ayan. So lahat nandiyan na mga kamots, no? So napakaganda at napakalaki ng ano niya, ng instrument panel niya. So para siyang mini tablet kung titignan. Meron tayo ditong glossy black, and then nakalagay dito is sa Zontes na naka-emblem. So pagdating naman sa mga buttons and switches niya, ayan, so napaka-unique ng buttons and switches niya mga kamos. So para siyang domino na button and switches na nakailaw. Meron siyang built-in light na kulay pula. So para tinerno doon sa tail light niya. Ayan, so kahit gabi talaga makikita natin yung mga buttons and switches natin. So meron tayo ditong sa left side, meron tayo ditong high beam, low beam. Ayan. And then meron tayong built-in hazard. Ayan mga kamots, no? So isa sa mga features ng Zontes 400D, eh meron siyang built-in hazard. Ayan.
Wow!
Ganda talaga mga kamots. Oh. Sa personal, napakaangas talaga nito mga kamots. So ay mas recommend tong motor na to na silipin nyo mga kamots at kilatisin nyo bago nyo bilhin muna. Ayan.
So meron tayong built-in hazard dyan, and then turn signals, switch, left and right, and then busina. So malakas din yung buga ng busina niya mga kamos, no? And then sa ito pa yung mga additional na buttons mga kamots para dun sa TFT display niya. Meron tayong set dito, and then mode. Ayan. So yan po yung ano niya, yung mga additional buttons niya. And then meron tayong built-in passing light dito. Ayan, no?
Wow!
Then sa right side mga kamots, meron tayo ditong kill switch. So dalawa yung kill switch niya. So hindi ko lang nabanggit kanina, meron pala siyang kill switch dito sa side stand. And then meron pa ditong kill switch sa handlebar. Ayan, so meron tayo ditong eco mode na button para sa matipid na konsumo ng gasolina, of course. And then meron tayo ditong patayan ng headlight. And then sa baba niyan, yung nag-iisang electric switch mga kamots, no? Ayan, so meron pang additional buttons dito mga kamots. Itong kulay pula, ito yung pinaka parang ignition na switch niya mga kamos para buksan tong makina, para buksan yung makina ng Bristol 400D Zontes. And then ito mga kamos yung switch para sa fuel tank. Ayan, no? So pipindutin lang natin yan, and then mag-open na yung fuel tank lid niya o yung takip ng tangke niya. Ayan. So pagdating naman dito sa baba niya, ito yung seat opener. So kumbaga mga kamos is compact na lahat dyan, lahat nandyan na. So hindi na tayo kailangan maghanap pa. So nasa harapan na natin lahat ng mga buttons and switches na magpa-function dito sa 400D Zontes. Pagdating pala sa fuel tank capacity ng Zontes 400D mga kamos, meron itong 12 liters tank capacity. So ganun kalaki yung fuel tank capacity niya mga kamos. And pagdating naman sa fuel consumption, so wala pa tayong actual fuel consumption nito mga kamos, no? So 12 liters po yung fuel tank capacity niya, and then naka PGM-FI na po ito mga kamos. So expected natin na talagang matipid to pagdating sa pagkonsumo ng gasolina. So meron tayong adjustable brake lever dito na naka matte finish yung paint niya. So napaka-premium, napakaganda ng itsura. So adjustable po yan mga kamos, depende yan sa preference nyo kung hanggang saan nyo siya gustong i-adjust. Handle grip niya, so napaka-premium din ng design. So napaka-unique din, and then hindi siya nakakairitang hawakan. Ayan. So meron nakalagay dito is Zontes. Ayan. And then pagdating sa bar end niya, ang taba ng bar end niya, and then alloy type bead din po yung ginamit, and naka-paint finish na matte black. So far mga kamos, yan po yung looks and appearance ng pinakabagong Bristol Zontes 400D. So dako naman tayo sa engine specs at iba pang features nitong pinakabagong motor na ito coming from Bristol Philippines.
The all-new Bristol Zontes 400D has a 400cc engine displacement, 4-stroke, single-cylinder, single overhead cam with 4 valves. Ang motor na ito ay mayroong max power na 28.5 kilowatts at 7,500 RPM habang ang kanyang max torque ay 40 Nm at 6,000 RPM. When it comes sa kanyang fuel system, as I mentioned earlier, ito po ay naka-fuel injected habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. Pagdating naman sa kanyang starting system, meron lang po itong electric push start and wala po itong backup na kickstart. Kaya naman monitor na lang natin yung mga baterya natin, makikita naman natin doon sa instrument panel niya. Para naman sa kanyang driving system, since ito ay isang maxi scoot na motor, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or CVT. Pagdating naman sa kanyang suspension, sa harapan ito ay gumagamit ng telescopic fork, habang sa likuran naman ito ay naka twin shock absorber. At pagdating naman sa kanyang braking system, parehas po ito naka-disc brake harap at likuran, na ayon kay Bristol Philippines ay equipped na rin ng dual channel ABS na talaga namang nagpasiksik ng features dito sa motor na to. At isa pa nga sa mga binibida ng Bristol Philippines dito sa Bristol Zontes 400D ay equipped na rin ito ng TCS or Traction Control System na talaga namang mapapakinabangan natin sa kalsada na meron tayo dito sa Pilipinas. Pagdating naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 2025 mm, overall width na 790 mm at overall height na 1190 mm. At meron itong seat height na 760 mm na abot na abot kahit na mga 5.5 feet in height. Pagdating naman sa kanyang ground clearance, meron itong 150 mm na hindi rin tayo mangangamba na sumakay tayo sa matataas na humps na meron sa mga kalsada dito sa ating bansa. At ang motor na ito ay mayroong bigat na 175 kg na hindi rin naman ganong kabigatan. At yan na nga ang engine specs at features ng pinakabagong Bristol Zontes 400D coming from Bristol Philippines. Kaya naman alamin na natin mga KaMots kung magkano ang cash basis and installment basis nito dito sa Bristol Philippines 10 Cab Caloocan.
Alright, so dako na tayo sa cash basis, installment basis nitong pinakabagong Bristol Zontes 400D coming from Bristol Philippines mga KaMots. So magkano nga ba itong Bristol Zontes 400D in cash basis? So ito po yung nagkakahalaga mga KaMots ng 328,800 pesos in SRP price mga KaMots, no? Pero kapag kukunin nyo ito ng cash basis mga KaMots, eh makukuha nyo na lang to ng 318,800 pesos mga KaMots, no? Magdadagdag lang kayo ng 7,500 pesos para sa LTO registration and then TPL insurance. Yan po yung cash basis mga KaMots kapag kinuha nyo itong Bristol Zontes 400D. And then meron pa silang binibigay na freebies mga KaMots, which is yung eco bag from Bristol. Ayan. So, yan po. And then color black na cap na napakaangas ng design mga kamos. So nakalagay lang dyan is Bristol. So maganda rin yung cap nila mga kamos, no? And then keychain from Bristol Motorcycle. So pagdating naman sa installment basis mga kamos, available na rin daw to sa installment. So magda-down lang kayo ng 69,760 mga kamos. So sa unit pa lang po yun. Pero kung gusto niyo nang i-avail mga kamos yung insurance and then shuttle, so total cash out ninyo mga kamos para sa Zontes 400D ay 110,260.44 pesos. So yan po yung pinaka total ika-cash out ninyo mga kamos. O ilalabas niyo yung pera kapag kukunin niyo to as a installment itong Zontes 400D. Pagdating sa monthly amortization naman niya mga kamos, eh, nag-o-offer sila ng 1, 2 at 3 taon mga kamos, no? So pagdating sa 12 months or isang taon, 20,463 pesos po yung monthly amortization. And then kung gusto niyo naman siyang kunin ng 2 taon or 24 months, 16,510 pesos po ang monthly amortization. And then pagdating naman sa 3 taon or 36 months, 12,635 pesos po ang monthly amortization ninyo para sa Zontes 400D from Bristol. So yan po yung cash basis and installment basis ng pinakabagong Bristol Zontes 400D. Ang isa sa mga pinakabagong motorsiklo na nilabas coming from Bristol. To give you an idea mga kamos kung ano pang meron dito sa Bristol Motorcycle Philippines dito sa 10 Ave Caloocan. So ito, papakita ko sa inyo yung mga available units nila dito sa 10 Ave Caloocan. So ito yung mga iba pang unit na meron dito sa Bristol Motorcycle 10 Ave Caloocan mga kamos. So umpisa natin dito sa mga ATR nila. Meron tayo ditong kulay pula, may silver. Ayan. So I think ito yung ADX yata ito mga kamos, if I'm not mistaken. Ayan, so ADX meron dito na kulay pula. And then meron din ditong kulay puti. So pagdating sa adventure bikes mga kamos, so marami silang adventure bikes din dito. Ayan. So coming from Bristol din. So 500cc. I think itong isang to mga kamos, no? <clears throat> Or 600cc. Ayan. So ito naman from QJ Motor mga kamos na adventure bike. So R650. And Moto Morini, meron din dito na adventure bike mga kamos na Escape. Ayan. And then ito, SRT, no, napakalaking adventure bike. So para siyang BMW, no, kung titignan. So from QJ Motors din po yan mga kamots. And then ito naman yung ibang mga Zontes series nila mga kamots. So meron din silang Zontes na adventure bike. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina mga kamos na 700cc engine displacement. So soon i-review din natin yan. Sasama natin yan sa lineup natin sa Zontes series. And then ito yung Zontes 400E naman mga kamos na medyo may pagkamalaki.
Malaki yung design niya, mga para siyang T-Max ng Yamaha, no? Or mas malaki pa ng konti doon. Kasi talagang napakadambuhala nitong Zontes 400D na to mga kamos, no? Ayan. So ito naman yung ADB style mga kamos ni Zontes. Ayan. So color white din. So sasama din natin yan soon sa lineup ng Zontes series natin mga kamos na. Dito naman mga kamos, meron pa silang mga classical scooters dito. Sa mga naghanap ng classic motorcycle coming from Bristol. Ayan. So meron pa silang stock dito na black tsaka matte gray. Meron pa sila dito mga maxi scoot mga kamos, oh. QJ Motor Fortress. So meron tayong matte gray dito and then glossy white. Ayan. So meron pa dito ATX na color white. And then itong Bristol na Invictus mga kamos, na kamukha ng Aerox na Yamaha. Ayan. So meron pa silang gloss black dito. Ayan. So Fortress, QJ Motor. Meron pa dito dalawang matte gray. And then, so marami pa sila dito mga kamos na mga motor. Ayan, so hindi ko napapasadaan yung iba. And then ito yung mga big bikes nila na mga naked bike. Ayan mga kamos, so sa mga naghahanap ng naked bike coming from Bristol and QJ Motors mga kamos. So meron sila dito black, red, tsaka gray ang kulay. Ayan, so marami pa sila dyan mga kamos. So hindi na natin isa-isahin yan. Alright, so dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamos. So sana nabigyan ko kayo ng idea sa pinakabagong Bristol Zontes 400D coming from Bristol, Philippines. So una pa lang to mga kamos. So sooner or later mga kamos, i-feature din natin sa ating YouTube channel yung ibang Zontes na nilabas coming from Bristol. Sa mga gusto nga pala mag-inquire mga kamos ng mga motor dito sa Bristol, Philippines, 10 Up Caloocan. So meron silang Facebook page mga kamos. So follow nyo na lang and mag-message na lang kayo dyan mga kamos sa mga naghahanap ng Bristol motorcycles, lalo-lalo na sa mag-i-inquire ng pinakabagong Zontes series coming from Bristol. So bago ko tapusin itong vlog na to mga kamos, gusto ko ulit magpasalamat kay Sir Eugene na branch manager dito sa Bristol Motorcycle 10 Up Caloocan at kay Sir Adrian na nag-assist sa atin para i-review itong pinakabagong Bristol Zontes 400D coming from Bristol. So muli maraming maraming salamat sa inyo mga kamos. Kung di pa kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, just keep subscribing and then pakipollow nyo na rin po ang ating Facebook page mga kamots para sa mga updates na nalalabas natin sa mga motorcycle reviews natin. So muli maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. Stay safe, ride safe always.